Magandang araw at magandang hapon sa inyo guys. Ayan, magluluto tayo ngayon ng ulam para sa hapunan. Samahan nyo ako dahil ito meron tayo dito longganisa. Binili to ni Utol dahil lulutuin natin. So ayan, tara, samahan nyo ako. Magluto tayo ng ulam para sa ating hapunan yan. Okay guys, ito yung lulutuin natin ngayong gabi para sa hapunan. Ayan. Binili ito sa palengke. Kani-kanina lang. Kaya naman ayan, lulutuin na natin. Bali nakaano kasi ito. Ayan, meron siyang tali. Kaya naman guguntingin natin at tatanggalin na natin yung tali niya para mamaya pag prinito ay hindi na sagabal yung tali nitong longganisa. So okay mga idol, prituhin na natin. <laughs> Nang makakain na tayo ng hapunan. Ayan, longganisang ano to. Hindi naman to yung longganisang napakatamis. Saktong-sakto lang at tamang-tama lang yung tamis niya. At hindi rin to mga idol yung longganisang maalat. Mas ano ko kasi yun, mas gusto ko yun at mas para sa akin mas masarap yung maalat na longganisa compare dito sa ayan yung natural, yung matamis. Meron ito yung brown. Meron din ito mga guys, di ba alam nyo rin na meron din kulay pula nitong longganisa. Meron din chicken longganisa, yung mga ganyan. So ayan na, magprito na tayo. Lutuin na natin to nang makakain tayo ng gabihan o ng hapunan mga idol. Samahan nyo ko. Let's go. Ngayon mga idol, bago ang lahat, syempre tanggalin muna natin sa plastic itong longganisa. Simpleng-simple lang yung gagawin natin. So ayan guys, so syempre nakaano siya, di ba? Nakatali-tali. Ayan. Ilagay muna natin yan sa lalagyan. Ngayon saka ko naman siya gugunting-guntingin. Guntingin na muna natin. Okay guys, ito na, guguntingin lang natin. O ayan o, dali-dali lang. Para mamaya pag prinito na natin, hindi na siya yung magkakakabit, magkakadikit-dikit. Para mabilis din natin matatanggal yung ano niya, itong tali.
Dali-dali lang guys. So, <laughs> na ano na natin, nagunting na natin. So, tara, mag-ano na tayo, magprito na tayo. Ano to, longganisa ng Bulacan. <laughs> Grabe, ang bango-bango. Nakakatakam yung amoy. <laughs> Ayan na, tara, lutuin na natin to. <laughs> Huwag na natin patagalin pa. Okay mga idol, mag-ano lang tayo. Magpaapoy lang tayo. Pakapitan lang natin yung ating kahoy. Ayan, nagsindi ako ng apoy sa karton. Magpaparikit tayo sa ano, kahoy. At tayo ngayon magpiprito ng longganisa. Yan mga guys, medyo madilim na kasi dito sa ating lutuan dahil ayan na nga, gabi na rin. Mga ano na, mga alas 6 na ng hapon. Eh, ayan na, magluto tayo ng ulam, pritong longganisa. Eh, kanina nakapag saing na ako. Ayan, inuna natin yung pagsasaing o pagsasalang natin ng bigas. At ayan, nakaluto na tayo ng kanin. Okay, ayan na, kinakapitan na guys yung ating kahoy. At tayo magpiprito na ng ulam ngayong hapunan, yung ano nga, longganisa ng Bulacan. <laughs> Okay mga idol, may apoy na. Isalang na natin tong, ayan, kawali. Ayan, patuyuin lang natin dahil basa yung ating kawali. Bagong hugas lang natin yan. Antayin natin matuyo at pagkatapos saka tayo maglagay ng ating mantika. Tuyo na yung ating kawali. Ayan, maglagay na tayo ng mantika. Lagyan natin ng mantika mga guys. O, dagdagan pa natin ng kaunti. Okay. O, sakto na siguro yung mantika niyan. Ngayon naman antayin lang natin uminit at saka natin ilalagay yung ating longganisa.
O ayan, nailagay na natin yung longganisa sa mainit na kawali. Ayan, ang gagawin lang natin mga guys ay ikot-ikutin lang natin para nang sa ganun ay mabalanse naman yung pagkaluto ng ating longganisa, hindi siya mahihilaw. Maganda kasi pag iniikot-ikot natin, maya-maya iikutin para pantay yung pagkaluto kasi minsan medyo may part na nagiging hilaw sa longganisa, di ba? Kapag ayan, hindi maayos yung ating pagka prito o pagka luto. Kaya naman ang tekniko dito kapag sa mga gantong longganisa, kunwari magprito tayo ng longganisa, mayat maya ay iniikot ko siya para nang sa ganun ay, yun nga sabi ko nga, para pantay yung pagkaluto, maging balanse. Walang maiiwang parte ng longganisa na mahihilaw. Ayan, ikot-ikutin lang natin. Parang babalik-balik rin lang natin mayat maya. Okay na guys. Ayan, nabaliktad na natin. Bali pantay yung pagkakaluto ng ating prinitong longganisa. Ayan o. At pagkatapos niyan, yan na nga yung makita natin na pagluto na kasi guys, mapapansin natin na ayan, nagbibiak na yung ating mismong longganisa. Nagkakaroon siya ng biak sa gitna. Ibig sabihin nun ay luto na siya at maaari na siyang hanguin. Mas gusto ko na ang longganisa ay nagkakaroon ng bitak o pumuputok kaysa yung buo kasi ayan, minsan mahilaw-hilaw pa yung loob, yung mga taba-taba. Kaya mas gusto natin yung nabibiyak. Okay guys, ayan, luto na. Nabaliktad na natin ng maayos yan, kaya naman lutong-luto. Ito na ang ating pritong longganisa. Longganisa ng Bulacan. Ayan, special yan dito sa amin mga idol. Kaso ang karamihan dito sa amin ay yung matatamis na longganisa nga. Ang pinakagustong longganisa at pinaka the best para sa akin ay yung maalat na longganisa at yung longganisa ng Nueva Ecija. Ayun yung pinaka masarap para sa akin dahil natikman ko na nung galing dun yung mother ko ay lagi silang bumibili ng longganisang maalat. Panalong panalo, panalong panalo yun. Tsak talagang mapapa-extra rice kayo sa longganisang maalat. Okay guys, ayan, isalin lang natin.
Ayan, oh, mas nag-ano pa siya guys, nagmantika pa guys dahil mataba itong ating longganisa. Isalin lang natin yan sa ano, lalagyan sa plato. At pagkatapos natin isalin ay mag-ready naman ako ng kanin dahil nga nakapagluto na ako kanina. Maaga tayong nag-asikaso, nagsaing ng ating bigas o kanin mga idol. Okay, ayan, naisalin na natin. Oh, wow guys, oh, makita nyo, oh, matusta-tusta pa yung ating longganisa. Okay guys, tikiman time na. Oh, tikman naman natin ngayon. Wow, ang sarap-sarap, panalo guys. Yung timpla, balansing-balanse yung tamis at alat dahil nga sabi ko sa inyo, hindi siya ganun katamis. Ang sarap-sarap. <laughs> Okay mga idol, ito na nga, luto na yung ating sinaing na ayan, kanin. Ngayon naman ay maglalagay lang ako sa ating plato.
Mga guys, mga idol, luto na po yung ating hapunan, yung ating pinitong longganisa ng Bulacan.
Maglalagay ako ng ulam at yan, kanin nga. Okay guys, ayan na, i-ready ko na. Ito na po ang ating longganisa with rice.
Ayun mga idol, tara kain na po tayo. Ito yung pinakahapunan ko ngayon, samahan nyo ko. Kain po tayo. At atin ang titikman itong special longganisa ng Bulacan. Ayun po. <laughs> Ang bango mga idol. Unang kagat, unang tikim. Goods na goods yung lasa. Hindi siya masyadong matamis guys. Kumbaga tamang-tama lang yung tamis nitong longganisang to. Meron kasi guys yung longganisang pagkatamis-tamis. Ito maganda dito kasi tamang-tama lang yung balansing-balanse yung alat at tamis nitong longganisa. Kain tayo mga idol. Ito yung aking hapunan. Longganisa with kanin. Ay, ang sarap mga idol. <laughs> Kain tayo mga guys. Ngayon, nagkamay ako. Kasi mas masarap magkamay pag kumakain. Yung laman niya guys. Oh.
Masarap tong gantong klase ng longganisa. Pero mas gusto ko yung maalat na longganisa. Ay, mas paborito ko yun. Longganisa ng ano, guys, Nueva Ecija. Ayun. Panalong panalo yung longganisa nila. At ganun din yung sa Quezon, longganisa ng Quezon. Pareha silang maalat kaso may pagkakaiba sila ng lasa. Parehas masarap pero para sa akin mas the best yung maalat na longganisa. Ayun ako mga idol. Simpleng-simple lang yung ulam natin ngayong gabing to, ngayong hapunan. Ito nga longganisa lang ay sapat na. <laughs> Kain tayo mga idol. Ang sarap-sarap. Simple pero masarap. Ano guys, oh. Tostado guys, oh. <laughs> Masarap-sarap. Longganisa yan ng Bulacan. Masarap din mga idol na yung mga longganisa dito sa amin. Marami rin pagawaan dito ng mga kagaya nito, yung mga cold cuts. Then maraming ano dito sa amin. Maraming factory ng mga ganyan. Mga paggawaan ng mga cold cuts. Ay, panalo. Okay mga idol, mga guys, hanggang dito na lang ang ating video for today. Ito, naghapunan tayo ng ito po, nagprito ako ng longganisa para ulam ngayong gabihan. Ayan, maraming salamat po sa inyong lahat. Thank you for watching. Please support and subscribe to my YouTube channel, Big Street Vlogs Batang 90's. Yan po, hanggang dito na lang po. Kita-kita po ulit tayo sa aking susunod na video.